Grabe, nangagat nga daw ng tao itong si Bakla kaya itinali na siya. Ngayong umaga nga nagawa na nga sila ng mga pagkain na ibibigay nga para sa mga doggies dito sa labas.
Tapos
Tapos naghiwalay nga sila ng isang pagkain na nilagyan nga nila ng isda para nga kay Bakla. Alam nyo naman, special talaga ang pagkain ng mga buntis kasi nga nagpapadede sila at kailangan din nila ng extra na nutrients para nga maipamigay sa kanilang mga puppy.
La.
Kaya naman kahit yung pagkain nga na ginawa ay meron na ngang isda, nilagyan pa nga nila ng extra isda itong kay Bakla.
Peace. La.
Para rin nga talaga mag-enjoy siya sa food niya at marami rin siya makain since kailangan, kailangan niya nga talaga yan.
Yan.
Dahil nga syempre pito yung anak niya, talagang napakaraming dumedede sa kanya.
Kanya.
Dito naman sa labas, nakaabang na rin si Mama Fiona at nanghihingi na nga rin ng pagkain niya this morning. At syempre same lang sila ni Bakla na nagpapadede, kaya naman itong pagkain ni Bakla, dinamihan nga nila yung gawa tapos hinati nila sa dalawa.
At siya.
Syempre ang isa para kay Bakla at ang isa ay para kay Mama Fiona.
Na.
Paglabas naman ni na Mother para ipimigay na nga ito, bigla namang nawala si Mama Fiona kaya talagang hinanap nila.
La.
Naloka naman sila kasi yun pala, nasa ilalim lang siya ng sasakyan at dyan pala tumatambay. O diba, for the hanap at for the tawag pa sila kung saan saan, nandito lang pala siya kaya naman ibinigay na rin yung pagkain niya para makalafang na rin siya.
Ay. Siya.
Habang busy naman paglafang dyan si Mama Fiona, ito na nga't pupuntahan na nga ni Mother itong si Bakla.
La.
Siguro nga nagtataka rin kayo sa mga previous video na hindi nyo na nakikitang pumupunta dito si Bakla para manghingi ng pagkain.
In.
Ngayon po kasi talagang hindi na nga niya caring makapunta dito sa atin kaya naman tayo na lang yung palaging nagdadala sa kanya. Habang papunta nga, tingnan nyo na padaan pa nga tayo dito sa isang nagme-merienda tapos nagulat tayo nakasunod na naman natin si Achichi. Kaya talaga napapahamak itong si Achichi, talagang sunod ng sunod kung saan tayo pumunta kaya binugaw na nga muna natin para di siya sumunod dito.
Chi. Tu.
Kasi nga syempre baka awayin siya ni Bakla at bagong anak nga iyon, sigurado magagalit siya kay Achichi. Although magkaibigan nga sila ni Achichi, iba kasi talaga kapag bagong anak since may protektahan nga sila. Pagdating naman dito, tingnan nyo nga itong si Bakla, kaway ng kaway na agad yung buntot at tuwang-tuwa sa atin. Kaya naman syempre inabot na rin agad ni Mother itong pagkain niya sa kanya para makalafang na siya habang si Mother naman ay tinitingnan-tingnan itong mga puppies.
Peace.
Sigurado din naman ako na nagtataka kayo kung bakit nakatali itong si Bakla.
La.
Pero good thing na nga rin kasi nailipat na yung mga puppies dito at mas malaki na nga yung space para sa kanila. Balik nga tayo sa chika natin kung bakit nakatali itong si Bakla kasi alam nyo naman na alpas talaga siya noon kaya nakakarating siya sa atin. Paano ba naman kasi itong si Bakla nakapangagat nga daw?
Daw.
Which is very unexpected para sa atin kasi nga ang pagkakakilala natin kay Bakla ay mabait siya.
Siya.
Bale, ang nangyari nga daw kasi ay may dumaan nga daw dito, kung hindi ako nagkakamali ay pamangkin ng may-ari kay Bakla. At yung dumaan nga daw talagang malayo na nga siya ay hinabol pa siya ni Bakla at Biglang kinagat. Syempre, nagulat nga rin siya na kinagat nga siya nitong si Bakla kahit talagang nakalayo na siya dito sa kanya. Di mo rin talaga maiisip na ganun nga si Bakla kasi nga sobrang bait niya pagdating sa atin, nagpapalambing pa nga.
Di
Pero actually, habang nagpapalabas rin nga daw si Kuya Sermenyo ng pack members natin, narinig nga daw niya yung pangyayari.
Pero
Bigla nga daw niya narinig na may sumigaw, tapos nga daw may dumaan dito at nagsusumbong na kinagat nga daw ng aso.
bigla so
Turns out, si Bakla pala ang aso na yon na nakapangagat ng tao. Kaya naman ang ginawa raw ni na tita, yung may-ari kay Bakla, ay pinaturukan nga daw yung nakagat ni Bakla.
kaya
At syempre wala nga silang choice kundi itali itong si Bakla dahil talaga nakakapanakit na nga daw siya.
siya
Alam naman natin na sobrang sweet talaga at sobrang bait nitong si Bakla, pero sabi ko nga sa inyo, nag-iiba talaga ang behavior ng aso kapag bagong panganak sila. Kasi nga syempre talagang minimake sure nila na maprotektahan nila ang mga puppies nila. Kung nagtataka naman kayo kung bakit mabait si Bakla sa atin at nahawakan pa natin yung mga puppies niya, yun po ay dahil amo na nga sa atin si Bakla simula noon pa.
nila niya
Kaya naman talagang malakas ang loob ni Mother na hindi siya kakagatin nitong si Bakla.
ter
Kasi kahit noon pa kalaro-kalaro na nga natin si Bakla at napapakain pa nga natin siya minsan. At kung naalala nyo nga yung brown na doggy na kasama natin lagi noon na si Achuchu, sila talaga ang madalas na tumatambay sa atin kasama nga nitong si Bakla.
at san sila
Kaya nga tingnan nyo talagang kahit anong hawak ni Mother dito sa mga puppies ni Bakla ay hindi siya nagagalit, tuwang-tuwa pa nga siya actually. Kasi alam naman ni Bakla na hindi naman natin sasaktan yung mga puppies niya kasi kahit nga siya inaalagaan natin.
kasi
At alam nyo rin ba, pinakukuha na nga kay Mother itong mga puppies daw ni Bakla.
atin
Pero ang sabi nga ni Mother, hintay na nga lang daw na medyo lumaki nga itong mga puppies, yung nakakakain sila bago nga sila kuhanin.
pero
Kaya naman para sa inyo guys na nag-aabang sa mga puppies ni Bakla, ipapa-adopt nga natin sila.
kaya kaya
Abangan nyo na nga lang ang paglaki ng mga puppies nitong si Bakla kasi ipapa-adopt nga namin sila sa inyo kung sino man na may gusto. Pero sa ngayon nga, syempre, palalakihin muna nga natin ang mga puppies nitong si Bakla since dumedede pa nga sa kanya.
to
At ito na nga rin si Bakla ngayon, for sure palagi na nga siya nakatali kasi nga nakapangagat na siya ng tao.
o
Which is ganun rin naman ang gagawin ng ibang mga fur parents kung makapangagat nga yung kanilang mga fur baby. Kasi alam naman natin na hindi talaga maganda kung ang mga fur babies natin ay nakakapangagat ng tao.
bis
Wala naman sigurong may gusto na fur parent na makapangagat ng tao yung kanilang mga fur baby.
o
Naging overprotective nga lang talaga itong si Bakla kaya siguro siya nakapangagat.
bis.
Anyways, balik tayo sa video. Alam nyo naman na itong si Bakla nagkasugat dito sa kanyang dede. Ito nga yung inaway siya ng mga doggies kaya naman ito yung sugat niya. Papakita nga sa inyo na talagang mahilom na nga siya.